Ay ko sila Baby Ama.
Oo, baby. Yan.
Ah, kasabay na kasabay niyo
Oo, yan nakasabay niya.
Sabay ko.
si Baby Ama po.
Oo, 90.
Baby Ama.
Yung kwento mo nga yung
Ano po, pwede niyo po ba kaming...
Ha?
konting ano, kasaysayan ni Baby Ama.
Ayun kay Baby Ama. Si Baby Ama, ano yan eh, yung nakakakwento kaming magkakausap, Sputnik yan eh.
Martial Ama yan, oo.
Si Ama, si Marcial Ama.
Baby.
Nagkakwentuhan kami, ano asunto niya, doon sa Caltex.
Oo, gasolinahan.
Oo, then sa kaibigan niya matalik na magpupulis, gagraduate.
Mm.
Ninakawan niya, yun, ang asunto niya na ano.
Oo, 2-4 lang ang sentensya yun.
Oo.
Lumaki ng lumaki.
2-4 lang yun, naging bitay.
Baba lang sentensya.
Oo, naging bitay si Baby. Dahil sa pagkakatira doon sa ano, empleyado.
Lumaki na lumaki nga dahil sa
Oo. Kasi naman, yung empleyado, kaya tinira yung asawa niya, di ba?
Empleyado niya sa loob. Oo. Oo. Natak asawa niya ngayon, nakita namin eh.
Oo. Oo.
Yung asawa ni Baby, natak ng empleyado.
Apo.
Pag-atak sa empleyado, pinasok sa kwarto. Kapag pasok sa kwarto, alam mo na ano ginawa doon. Paglabas ng asawa ni Baby, umiiyak. Ngayon, mga ilang dalawang linggo, gano'n na naman. Ba't ano ka, yung alam ko na naman nangyayari, ba't ayaw magsalita sa akin, sabi ng asawa. Tapos sabi ng ganun, eh kasi ganito, ganito, alam ko na, nakita ko yun, sabi ni Bebe. Umuwi ng ano yung asawa, pagdalaw, tumalon doon sa truck, doon sa bus.
Oo. Yung bus na open.
Oo.
Yung asawa po ni Baby.
Asawa ni Baby Ama tumalon.
Yung ng Laguna. Laguna.
Basagin ganito.
Patay.
Yun ang unang tira ni Baby Ama doon sa empleyado.
Tinira.
Simula po nun,
Oo, timira ng timira.
Tumira na siya ng tumira.
Nga lang, sa dami din namin tira, bakit siya, may empleyado kasi.
Oo, siya nabitay.
Siya nabitay.
nakasama niyo rin po siya sa
Oo.
Oo.
Kami magkakasama na ano. Nga lang, talagang kilala din siya na ano, dahil kasi labo-labo eh, siya <laughs> siga. Siga.